Ayan, so maayong buntag kaninyong tanan. Saba siya no kay makadungog mo. Uh, it's a bit noisy. It's book eh. Ayan na naman tayo. Eh, alas dos lang talaga yung ano ko, yung English. <laughs> It's because, you know, it's a bit noisy. Why? Because I was living at the building besides at the highway. So that's why you can hear a noise of a car. Okay. So, kaliwali. So anyway, today is Wednesday, October fifteenth, uh, twenty twenty-five. Wow! So fast! Ang bilis ng araw. Parang kahapon lang, ano, January, and now October na, di ba? So ayan, pag-usapan natin ang buhay O F W. Ayan. Kanina, alam mo yung mga, mga guests naman, hindi natin, kapag nagtatrabaho ka ng hospitality, while you are working at hospitality, you have to be ah, hospitable to the guest. Yeah. Hindi mo yan mapipigilan. Yan yung sinasabi na um, customers is always right. Totoo, siyang tunay. It's because kung walang customer, walang guest, walang money. There's no money. So, the money we earn from the guest, that's considered our salary. So, anyway, uh, mag-close sana kami. Mag-close kami mga ano, one thirty. Pre-close na yon. Tapos ang restaurant close uh, two o'clock in the morning. So, wala na order, di ba? So, ang mga guests kaya mag wala naman na sila, wala na silang pagkain sa ano, wala nang pagkain yung mga guests sa table. So, ang kinakain na lang nila yung kanilang mga lips. Nag-lips to lips. <laughs> Wala nang pagkain eh. Yung mga lips na lang nila yung titikman nila, yung mga partner nila. Totoo. Dito sa Dubai, mag- ewan ko kung sa ako Pilipinas o open country. Pero siguro hindi ako nag ano, nagbabar char. <laughs> Hindi ako nagbabar. Matagal na, twenty ten. Oo. At never ako nakakita sa bar natin sa Pilipinas na maglamutakan dyan sa loob. Several, isa, dalawa. Pero hindi kagaya dito sa Dubai na Hindi ko alam. Sabi ko, Muslim country pa ba to? Wala na talagang mga hiya. Maglamutakan na dyan sa ano, sa mga, kahit may ilaw pa, ayan, ang dami. Sa mga restaurant kasi, ang, ang restaurant meron, ano, inside, indoor, saka outdoor. So, doon talaga sa outdoor. Hala, kahit outdoor, oh, magkilaw naman sila guwait. <laughs> Basig ikaw nagkilaw na pud ka diha, pero isda. Okay ra na. Mm. So toxic gyud siya, no, kanang magtrabaho ka og kanang restaurant especially. Karon pa ko mamanggog ko naka it this is my first time to work in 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 bar and restaurant. So I was thinking it's same, but no. Kasi magsiserve ka ng alcohol, alcoholic drinks or beverages, cocktails. Cocktails means alcohol, with alcohol. Uh, mocktails, walang alcohol yon. So sabi ko, huh? Ganito pala ka-stress. Oo. Ma-stress talaga siya. Double kill ka. Kasi once ang guest lasing na siya, tapos kailangan pa rin pauyon-uyunan. So, kailangan mo makipagbaliw-baliwan, makipag-usap. Ah. <laughs> Kasi nga, panindigan mo talaga yung ano mo, uh, uh, C V while you are applying na uh, I am hardworking, I can work under pressure. Oh, di ba? So, panindigan mo talaga <laughs> yun. Sa mga ano diyan, sa mga empleyado, huwag kayong magreklamo. Wala tayong karapatan magreklamo. Bakit? Kasi nakalagay doon sa C V natin na I can work under pressure. Mm-hmm. Number one. And number two, I am a hardworking person. So, ngayon yun napatunayan <laughs> yun. Bukas ba, mamaya ba, kay ano ako, oh, four, four fifty-five A M na. Tapos mamaya mag, dapat wake up na ako by one o'clock or twelve forty-five. So, five, four fifty-five. So, five na yan. five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. seven hours. Okay lang sana pag punta ko doon sa bed, pag ganyan, tulog agad. Hindi pa magliraw-liraw pa yung mata mo, ganyan, yung isip mo, ang mga ano, diwa mo, nagbalik tanaw pa. <laughs> Ay nako, silan dollar. Sa mga nag-iempleyado dyan, sa mga nag ano, may trabaho na, patunayan nyo na <laughs> hardworking kayo. <laughs> Sa mga naghahanap pa ng trabaho, oo, dito sa Dubai, ha. Um, the best time to come here in Dubai is the winter season. August, August, September, October. Kasi ang winter dito is December. January, February, March, April, May.
Ayan, winter yan, six months. So, alangan naman ang isang kumpanya mag-hire mag-hire siya on the spot on winter season. Hindi. Dapat mag-hire siya August or September kasi may process pa yan sa mga ano eh, mga documents, two months or one month. So, yun. Kaya sinasabi ko, during the winter season before, at least makapunta kayo ng Dubai to apply work. Uh, what we do, it's open to everyone, but it's risky, yeah. Uh, to go here in the U A E, United Arab Emirates, you have to uh, buy a visa. We call it a tourist visa. They have package by one month, thirty days, sixty days, and ninety days. Expiration of visa, yeah. There is thirty, sixty, and ninety. And you have to pay for the bills of rent ng bahay, which is cost one thousand four hundred A E D. Glad if you have, uh, you know, like siblings or friends na to share sa payment, and food and transportation. Yun lang. Transportation in other countries is not that expensive. It's because they use the R T A, railways, and it's not that expensive. It costs seven dirhams going back, seven dirhams or three, three. That's it. No need to drama. <laughs> Oh, sa transportation dito makatipid ka. But for the rent of the houses and food, kailangan mo talaga kumain or mag-diet ka. Basta importante may bahay, may matulugan ka. So from now, from now, ako kay na-hired naman ako. So kailangan patunayan ko talaga sa sarili ko na I am hardworking, number one. <laughs> Dapat magreklamo kay hardworking nakalagay. Number two, I can work under pressure. O, kahit pressure ka na, remain to be tame. Oo, ganon. Patunayan mo daw ang sarili mo. Kaya, wala akong karapatan <laughs> magreklamo. And, ngayon, kasi mid-shift ako. Dapat ang in namin is three o'clock. Kung closing, five P M. So, three A M. Aalis yung bus two forty-five. Di ba? So, matulog na ako eh. Kaya ano to? Vlog-vlog na lang tayo. So, mahirap din kumita ng pera. So, mahirapan ka, mapuyat ka, magka-eye bags ka, lahat ng problema. Pero kailangan mong patunayan ang sarili mo sa isang kumpanya na karapat-dapat ka. <laughs> Patunayan mo sa sarili mo na hardworking ka and you can work under pressure. Ganun. Bahala ka dyan. Sige na, bye-bye. Thank you. God bless. Kung asa ka mang iskidnuha karon, kung nagkalisod ka man sa kinabuhi, sa imong giagian, kung nagkalisod ka man sa imong giagian, nganong di man pud ka niagi ni kung nagkalisod ka? <laughs> Kung gikapuyan na kag pas-an sa imong problema, Ginoo ko igsuon, nganong gipas-an man pud na nimo, pwede raman intawon itrolley. <laughs> Makata <coughs> Makatawa na pud ta ani. <laughs> Ayaw pas-ana, pwede raman itrolley. Sa unang panahon wala gyud puy ginapas-an gyud na karon, pero pwede na siya itrolley. Ang uban nga isakyanan. So kung nagkalisod ka sa imong giagian, ayaw nag-agi diha. Kung nagpas-an ka man sa imong problema, sus Ginoo ko, ayaw pas-ana na ay sakyanan. Pamiliti. Oo. Kana ra akong masulti gyud. <laughs> Bitaw ay God bless kaninyong tanan. Salamat sa pagsubaybay. Shout out sa akong mga friends nga si Uka diha. Kalimot ko sa iyahang Facebook, Gary Trigo, si Rodel Iguna. Mm-mm. Mga kado, do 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 do. <laughs> Kinsa pa? Ah, nagpapa naman yung buntag sayo na. Katulogon na ako. <laughs> Sige na, thank you. Bye-bye. God bless.